Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang ating pong programa ay napapakinggan sa iba't ibang mga partner radio stations uh, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pwede po tayong masubaybayan gamit ang uh, seven oh two D Z A S kung kayo po ay nasa N C R. Pwede rin po sa eleven forty-three D Z M R sa Northern Luzon, sa D Y V S sa Visayas, at syempre sa D X K I F E B C kung kayo po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Pwede rin po tayong uh, masubaybayan gamit po ang seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page at syempre sa YouTube Live ng uh, ating F E B C Radio T V at gayon din po sa G C T V Channel one eighty-five. Yan po ay tuwing Linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Kumusta na mga kapatid? At uh, tayo po'y nagpapasalamat sa pagkakataon, pribilehiyo na tayo po'y magkakasama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At uh, sa pagkakataong ito ay pag-uusapan po natin paano ba tayo magiging pagpapala sa ating mga kasamahan, sa ating mga churches, di ho ba? Isang napakahalagang bagay sapagkat sabi nga, tayo po ay dinisenyo ng Panginoon upang maging pagpapala. Ang sabi po sa First Corinthians chapter twelve verse seven, tayo po ay binigyan ng kaloob para po sa ikabubuti, ikalalago ng bawat isang mananampalataya. So ikaw at ako at lahat ng may pagkakilala kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, tayo pong lahat ay pinagpala upang maging pagpapala. Napakaganda, no? Pinagpala upang maging pagpapala. Hindi lang tayo recipients ng blessing ng Panginoon, kundi ang nais ng Diyos. Tayo po ay gamitin natin itong mga kaloob na ito upang tayo maging pagpapala sa iba. Actually, pagka ating sinubaybayan yung sinasabi sa Philippians chapter two verse thirteen. Ang sabi ho ng passage na yon, "For God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him."
Ang ibig sabihin po ng talatang iyan, eh, ang Diyos mismo ang siyang kumikilos para bigyan tayo ng dalawang mahalagang bagay. At ang kanyang pinagkaloob, ito po ang nag-aalis ng ano pamang mga dahilan o excuse natin para hindi tayo maglingkod. Ano po yun? Yan, sinasabi ho ng talata, yung desire to obey o yung pagnanais na tayo po ay sumunod, binigay ng Diyos yan. Yung kakayahan para gawin natin ang kanyang kalooban, binigay din ng Diyos. So wala talaga tayong excuse, ano? Minsan po ang tao, nakapagdadahilan tayo na hindi tayo makapaglingkod. Uh, minsan sabi natin ayaw natin, o minsan may mga pagkakataong hindi natin kaya. Pero alam niyo, ang napakaganda sa Bible, sinasabi sa atin na itong mga excuses na ito ay hindi po valid. Bakit hindi valid? Sapagkat maliwanag na sinasabi ng Biblia, tayo po ay binigyan ng pagnanais na sumunod at binigyan ng kakayahan para gawin ang kalooban ng Diyos. O wala na tayong excuse. Kaya kung sakaling nandun kayo sa point na iniisip nyo, Pastor, wala akong kakayahan, o kaya naman ay uh, parang hindi ako magagamit ng Panginoon, uh, aralin po natin ang Biblia para makita natin na napakalayo po sa katotohanan ng ganyang kaisipan. Sapagkat ang totoo, tayo po ay binigyan ng Diyos ng pagnanais na maglingkod at ng kapasidad na gawin ang kanyang kalooban. Di ba? So, pag-aralan natin ngayon anong kailangan. Ang isang mahalagang hamon po sa bawat isang mananampalataya ay maunawaan na tayong lahat ay meron pong bahagi para ang ating mga iglesia na kinabibilangan ay maging malusog. Yung kalusugan ng iglesia ay isang mahalagang susi sa ikalalago ng iglesia. Kaya nga ang sabi sa Ephesians chapter four verse sixteen, He makes the whole body fit together perfectly. As each part does its own special work, it helps the other parts grow, so that the whole body is healthy and growing and full of love. So yung buong katawan po ay lalago at lalakas. Paano? Habang maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi. So ang ibig sabihin nito, mga kapatid, pag tayo po ay naglilingkod, nagko-contribute tayo sa ikalulusog ng iglesia. Pero ating nilinaw na yung spiritual ministry ay palaging dapat merong katambal. Laging may kasama. Ano po yon? Spiritual maturity. Sapagkat kung meron po tayong spiritual ministry without spiritual maturity, kagaya ng ating napag-aralan noon sa Aklat ng Unang Korinto, ang magiging epekto po ay hindi desirable, eh. Hindi ka nais-nais. Ang epekto po niyan, magkakaroon ng dibisyon, Kompetensya sa isa't isa, pahusayan, kampi-kampi, at sa halip na mag-create ng pagkakaisa, ay kabaliktaran pa ang nagiging epekto. Kaya mahalaga po na laging magkatambal yung spiritual ministry at saka spiritual maturity. Let me give you an example. Yamang binanggit natin yung aklat ng unang Korinto dito po sa First Corinthians chapter three, verse one. Tingnan po ninyo kung paanong uh, hinarap ni Apostol Pablo yung issue na ito at kung paano niyang nilinaw na kung yan po ang namamayani sa atin, no? Naglilingkod tayo pero ang na- nakikreate natin, kampi-kampihan, tayo po ay nag-aaway-away at hindi na nagiging pagpapala. Ito po ang kanyang sinasabi tungkol dito. Ang sabi ho ng passage, again, this is uh, First Corinthians chapter three, verse one at mga sumusunod. Dear brothers and sisters, when I was with you, I could not talk to you as I would to spiritual people. I had to talk as though you belonged to this world or as though you were infants in Christ. I had to feed you with milk, not with solid food, because you were not ready for anything stronger. And you still are not ready, for you are still controlled by your sinful nature. You are jealous of one another and quarrel with each other. Doesn't that prove you are controlled by your sinful nature? Aren't you living like people of the world? When one of you says, I am a follower of Paul, and another says, I follow Apollos, aren't you acting just like people of the world? So from this passage, ang makikita po natin ay ang katotohanan na sinasabi ni Pablo, bagamat kayo ay naglilingkod, pero ang inyong mga pamamaraan, pagkilos, pag-uugali at ang epekto ng paglilingkod ay tila katulad ng mga taong walang pagkakilala sa Panginoon. Merong quarreling, merong jealousy, at ang mga katangiang ito ay hindi dapat maging tatak ng tunay na paglilingkod sa ating Diyos. So, ibig sabihin, hindi lang po natin layunin na maglingkod. Ang layunin po natin is to glorify the Lord. Ito po ang sinabi ng isang author. No matter what the gift, its purpose is to edify and mature the church and to glorify God in serving others. Yung pong ating kaloob ay dinisenyo para makapagpalago ng iba. Very clear ang uh, explanation ni Apostle Paul sa First Corinthians twelve. Sinabi niya na ang isang iglesia ay parang isang katawan. Binubuo ng magkakaibang bahagi, iba-iba po ng kaloob, kakayahan, background, iba-iba po ng pag-uugali, at uh, Sabi nitong pa, ng ating uh, binasang quotation, eh ano man ho ang kaloob na yan, ang layunin is to edify, which is to build up, to cause maturity o paglago. And as we do that, we also glorify God uh, in the process. Kaya napaka-importante na ating pag-isipan, hindi lang yung kung maglilingkod o hindi, kundi ano ba epekto ng paglilingkod natin sa iba at maging sa ating sarili. Okay? Kasi kaya yung binigay ng Panginoon para po sa paglago. Eh, pero kung mali naman ang ating paggamit, eh hindi mangyayari po yun. So, ilang bagay po ang ating iha-highlight bilang practical application ng ating mga pinag-aralan ng mga nakalipas at syempre para sa ating uh, pag-aaral ngayon. So, anong kailangan gawin? Tatlong bagay po ang ating iha-highlight. Number one is abilities. Very clear sa Bible, sabi sa First Corinthians twelve seven, a spiritual gift is given to each of us so we can help each other. Binigyan po tayo ng kaloob na espiritual para matulungan natin ang bawat isa. Maliwanag yan. Uh, yung kaninang ating uh, binasa, at nais ko pong bigyang diin muli, ang sabi po sa Ephesians four sixteen, as each part does its own special work, it helps the other parts grow. So habang maayos na gumagawa ng kani-kanyang tungkulin ang bawat bahagi, ah, napapalago natin ang iglesia. So ibig sabihin, hindi po tayo tinawag ng Panginoon para lang maging tagadalo. Kaya nga ang pagpapaliwanag ni Pablo sa First Corinthians twelve, at ito po ay matatagpuan nyo rin sa Romans twelve, you can read about this sa Ephesians four at maging sa First Peter chapter four, na kung saan sinasabi niya yung iglesia isang katawan. Ngayon, sa dinami-dami ng pwedeng gamiting ilustrasyon, bakit yung katawan? Well, of course, ang purpose po ng illustration ay para lalo nating maunawaan. So since tayong lahat, eh, sigurado naintindihan natin yan pag ginamit yung illustration. Pangalawa, kasi po, ang sinasabi niya, parang katawan na iba-iba ng bahagi, pero ang bawat bahagi mahalaga, ang bawat bahagi may layunin, ang bawat bahagi merong magagawa na hindi magagawa ng iba. And yet, pinagsama-sama yan para tayo po ay lumago. By nature, ang tao po ay divisive. Ganyan po, when you look around, pag tiningnan natin ang lipunan, talagang uh, hindi na natin kailangan kumbinsihin ng bawat isa. Talagang very divisive po tayo. Nag-aaway, kampi-kampihan, di ba? Minsan nga sa Pilipinas, eh, may time pa noon, medyo tayo po ay regionalistic daw. No? Ibig sabihin eh, kung ikaw ay galing sa kung saang probinsya, eh nandoon ang iyong loyalty. Ano? Uh, sa panahon naman natin ngayon, nakikita pa rin natin itong mga pagkakampi-kampi. Pero ang sinasabi rito, Pagka tayo po ay pinagsama-sama, and keep in mind, nung time na sinulat po ito, ang iglesia po noon ay composed ng mga iba't ibang klase ng tao. May Hudyo, may Hentil, iba-iba paniniwala niyan. At actually dati, hindi ho magsasama yung dalawang grupo na yan. Dagdag mo pa yung kaibahan pagdating sa level of spiritual maturity, personality differences, di ba? At marami pang mga iba. Eh tayo nga minsan, mga Pilipino, uh, tayo-tayo na lang, eh, hindi pa tayo magkasundo. Lagi ko ang sinasabi, minsan nga, sa mag-asawa, dadalawa na lang kayo, hindi pa kayo magkasundo. O ito pa, minsan nag-iisa ka na lang eh, hindi pa makasundo sarili mo eh. <laughs> Bakit? Kaya nga meron tayong tinatawag na ano, di ba, yung, uh, yung nagdadalawang isip. Iisa ka na, pero nagdadalawang isip ka pa. Yung bang kalaban mo yung sarili mo, no? Paminsan, pag may bibiling ka, bibiling ko ba o hindi? Nag-iisa ka na nga, hindi ka pa ma- hindi mo pa ma-reconcile eh. So imagine mo kung pagsamasamahin mo pa yung may mga differences. So naturally, it will happen. Pero ang isang challenge po rito sa ministry is discover your abilities. At ang susi po rito is involvement in ministry. Inaaral po natin to para hamunin din ang bawat isa na tayo po ay mag-involve sa ministry. That means we have to discover, we have to develop, and we have to dedicate our spiritual gifts para magamit sa ating paglilingkod. Yung involvement sa ministry ay isang malaking hakbang. Bakit po? Kasi ang totoo, yan talaga hinahanap ng Panginoon sa atin na tayo po ay mag-involve. Pero kagaya po ng aking nabanggit, may mga times po na ayaw nating sundin ang pinagagawa ng Panginoon. So, hindi natin magawa itong ministry involvement. Pero tandaan po natin, binigyan tayo ng kaloob at ang isang pinakamagandang bagay po rito, yung kaloob na yon ay binigay so that we can do ministry. Uh, kagaya po ng marami sa inyo, ako po ay nagsimula din na bagamat lumaki po ako sa church, uh, nagsimula din ako na kailangan kong tuklasin yung aking spiritual gifts. Kasi syempre growing up, nasanay ka, yung parents mo naglilingkod, uh, pamilya mo naglilingkod, may mga kaibigan ka sa church. Uh, pero syempre, hindi naman dahil magkakaibigan kayo, eh pare-parehas kayo ng kaloob. So, ang susi talaga, involvement eh. Kasi minsan maglilingkod kayo, lalo na sa mga kabataan, di ba? Ang tendency, maglingkod tayo ng sama-sama dahil magkakaibigan tayo. Pero ano ho ba yung chances na yung kaloob nyo pare-parehas? Eh, mas malaki po yung uh, possibility na bagamat magkakabarkada kayo, iba-iba rin kayo ng kaloob. So eventually, talagang ang susi para malaman mo, ma-develop mo at magamit mo yung kaloob is involvement. Kaya kung nandun kayo sa point na, Pastor, parang wala pa akong ministry, ano ho bang pwedeng gawin?
Mag-involve po tayo. Of course, when I say involved, dumaan tayo sa tamang proseso. Ang bawat iglesia po kasi may kani-kanyang mga sistema uh, at pamamaraan kung paano tayo mag-i-involve. But make known your intentions. Pwede niyong sabihin yan sa inyong mga leaders, mga pastors, and uh, just show them your sincerity na gusto niyong matuklasan yung spiritual gift. Kasi po sometimes, may mga pangarap din sila sa atin, ano? Uh, minsan gusto nila tayong maglingkod sa ibang mga ministeryo na marahil hindi yun ang kaloob natin. But be honest with them so that they can mentor you and guide you accordingly para malaman natin ano ba yung kaloob, paano natin gagamitin to. Uh, so isa po yan, uh, abilities. Pangalawa, matatagpuan natin sa Romans chapter twelve, verse seven to verse eight. If your gift is serving others, serve them well. If you are a teacher, teach well. If your gift is to encourage others, be encouraging. If it is giving, give generously. If God has given you leadership ability, take the responsibility seriously. If you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. So, dito po ay tinuturuan naman tayo ng isang mahalagang sangkap. Ano po yon? Attitude. So, una is abilities. Kailangan natin mag-involve para matuklasan natin yan. Pangalawa naman, mahalaga din po yung attitude natin sa paglilingkod. Hindi naman ho pwedeng naglilingkod tayo pero puro sama ng loob. Ito nga eh, actually checklist ito eh. Uh, anong checklist? Kasi ho, pagka tayo naglilingkod, tapos sa paglilingkod parang bitterness yung nadidevelop. Galit, sama ng loob, tampo. Di ba? Minsan nangyayari po yan eh. Uh, paano? Minsan po, nagrereklamo tayo, bakit puro na lang ako? Yung bang wala ka ng joy? O kaya naman ay, ito na naman. Ah, pagka ho ganoon ang nakikita natin sa ating sarili, nangangahulugan po ito na merong problema, may mali. Kasi po, ang uh, spiritual ministry, as we do this, kailangan lalo tayong lumalago. Pero kung ang nakikita natin ay negatibo yung attitude natin, then there is really something wrong. So, uh, ilang bagay po ang dapat nating tandaan. Kailangan may joy. Pangalawa, may unity. It promotes unity. So, para mangyari to, kailangan meron ding relational learning. Kasi po, pagdating sa attitude, isang mahalagang bagay na dapat nating makasanayan, paano tayo makikiugnay sa ibang mga mananampalataya. Tingnan nyo ito ha. Sa Romans chapter twelve, meron pong kakaibang sinabi rito si Apostol Pablo sa konteksto ng paglilingkod. So ang sabi niya rito sa verse nine, Romans twelve nine, karugtong lang po ito ng aking binasa kanina. Sabi niya, don't just pretend to love others, really love them. Hate what is wrong. Hold tightly to what is good. Now normally, sa Bible, tinuturuan tayong magmahal. Pero dito po, kakaiba yung pagkakasabi sapagkat ang sabi niya, do not just pretend to love others. Huwag tayo magpanggap. Kasi po, ang kailangan nating maintindihan dito, may mga times na Sa halip na harapin natin yung katotohanan, ang nangyayari, nagpapanggap tayo sa isa't isa. And in the process, sa halip na lumago, hindi tayo lumalago. Bakit? Kasi yung dapat nating i-deal na mga maling attitude, tinatago natin sa isang balat kayo na presentable at katanggap-tanggap. So para ho masolve natin yung problem na to, kung sa abilities ang solution ay involvement, sa ating paglago at pagtutuwid sa ating attitude, ang kailangan po is intimacy with God. Kailangan maging malapit ang ating ugnayan sa ating Panginoon. We have to learn to develop intimacy with God. Sabi nga sa First John, di ba? We love because He first loved us. In other words, kaya po tayo kayang magmahal sa ating kapwa sa kabila ng ating kahinaan at kanilang kahinaan sapagkat minahal tayo ng Panginoon. So yan ang source. So yung intimacy with the Lord allows us to tap into the source of that love. At yung source pong iyon ay walang iba kundi ang Panginoon. So abilities through involvement, uh, develop our attitude through intimacy with God. At pangatlo po, let me read Hebrews chapter six verse one. So let us stop going over the basic teachings about Christ again and again. Let us go on instead and become mature in our understanding. Surely we do not need to start again with the fundamental importance of repenting from evil deeds and placing our faith in God. So dito sa chapter six ng Hebrews, ang sinasabi niya po sa atin, mahalaga yung basic, pero hindi pwedeng nabalaho na lang tayo doon. Kailangan merong patuloy na paglago. Kaya sabi niya, let us stop going over the basic teachings about Christ again and again. Again, hindi po sinasabi dito ng author na masama yung basic, mali yung basic, kailangan natin yung basic nga eh. Pero hindi pwedeng doon na lang tayo nakabaon. Kaya ang pangatlong mahalagang bagay po, ulitin natin isa-isa, abilities. Meron kang spiritual gift. To discover that, be involved in ministry. Attitude. So how do we develop that? Through intimacy with God. Pangatlo po is aptitude. Aptitude. Uh, ibig sabihin, merong patuloy na paglago sa ating uh, buhay espiritual. Paminsan, ito yung nawawala, no? Uh, sometimes, uh, when we are given positions, for example, deacon, elder, officers, minsan na nagiging focus natin, even with pastors, nangyayari ito. Yung ba nagiging focus natin is we read the Bible para sa ating pagbabasa, meron tayong maibigay sa iba. So we don't read it for the sake of personally benefiting from it. Sometimes we read it para meron tayong maipasa sa iba. Kailangan ho nating ituwid ang uh, maling pananaw na ito sapagkat uh, kailangan patuloy tayong lumalago. At para tayo po ay lumago, anong kailangan? Dapat merong intentional learning. Kailangan kung nabigyan ka ng posisyon, ministry, kailangan patuloy ka pa rin mag-aral. Paano ko matututo? Ano pa yung kailangan kong malaman? Paano pa ako huhusay sa aking kakayahan? Yan po dapat pinag-iisipan yan. Minsan yan po ang nawawala eh. Para bang uh, may mga tao na once na ma-reach nila yung point na meron na silang mga uh, posisyon, nagde-deteriorate na sila. Bakit? Kasi nawawala na yung desire to learn more, to become more, uh, to grow more, at napo-focus na lamang sa uh, serving to meet the needs of others. Nawawala na yung personal care at saka yung intentionality sa personal growth. So there should be accountability. Uh, ipasakop natin ang ating sarili sa uh, pagbabantay, pangangalaga ng iba. There should be self-discipline. Kailangan i-motivate natin ang sarili natin maglingkod. And there should be continuous learning. Patuloy tayong lumalago sa ating pagkakilala sa ating Panginoon. Mga bagay na hindi dapat mawala sa ating ministry. Ano po? So tatlong bagay yan, ha? Uh, abilities, kailangan tuklasin natin. Ano yung kaloob? Gamitin natin. Attitude. Okay, check natin. Meron bang mali sa aking attitude habang ako'y naglilingkod? So what do I need to do? Develop intimacy with God. And then aptitude. Ano yung aking mga ginagawa para patuloy at lalo pa akong lumago sa aking buhay espiritual. Ayan. So sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating mga pinag-aralan at ang ating pong hangarin ay patuloy tayong lumago sa ating pagkakilala sa ating Panginoon, lumalim sa ating relationship sa uh, isa't isa, at syempre higit sa lahat ay patuloy nating maluwalhati ang Panginoon sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa tamang paraan. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Muli ito po ang inyong programang Kamalayan na nasusubaybayan po sa radyo, syempre sa Radyo T V natin sa seven oh two D Z A S at sa YouTube, at gayon din po sa G C T V Channel one eighty-five. So maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.